Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Sa headlines.
Program of Empowerment isinagawa ng Spear Troopers para sa mga kabataang Bicolano. Mga bagong kagamitan ng 9ID sa mga response and rescue operations iprinisinta sa pagbisita ng Chief of Staff ng Philippine Army. At sa trivia ni Tito Bal, bakit nga ba may sariling pamilihan ang mga sundalo? Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Jero Banania at sa detalye ng ating mga balita. Sari-saring programa para sa pagpapalakas ng kakayahan at talento ng mga kabataan, pinangunahan ng Spear Troopers. Mga kabataan sa Bicol, aktibong nakiisa. Ang detalye ihahatid ni Maymay Cubillas.
Oportunidad para sa mga kabataang Bicolano ang isinagawang Provincial Youth Leadership Summit nitong nakaraang Nobyembre 17 hanggang 18 sa lalawigan ng Albay na may temang kadunungan para sa pagkasararo kan mga hobenes sa Albay. Ang nasabing programa ay inisyatibo ng 903rd Infantry Brigade, katuwang ang 31st Infantry Battalion, 49th Infantry Battalion, 93rd CMO Company, 902nd Infantry Brigade at 2 CRG CRS AFP, gayon din ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa dalawang araw na aktibidad ay naturuan ang mga kabataan upang mapalakas ang kanilang kakayahan, talento at kaalaman upang makaiwas sa recruitment scheme ng Communist Terrorist Group sa hanay ng kabataan. Una rito, matagumpay na naisagawa ng Spear Troopers ang ugnayan sa paaralan, katuwang ang PNP at mga government agencies itong nakaraang Nobyembre 10 sa Cotmon National High School sa bayan ng Camalig. Samantala, nito namang nakaraang Nobyembre 19 ay sumailalim sa Information Awareness Drive ang mga ROTC cadets ng Philippine University of Polytechnic Saragay CamSur patungkol sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict at Army Recruitment na sinundan rin ng kaparehong aktibidad sa Talobatib High School sa Labo, Cam Norte nitong araw ng Martes sa pangunguna ng 9th Infantry Battalion. Kapayapaan para sa lahat, Maymay Cubillas, Spear News.
Emergency Response Company ng 9ID, tiniyak ang kahandaan sa mga rescue operations dahil sa mga bagong kagamitan. Chief of Staff ng Philippine Army, tiniyak mismo ang kalidad ng mga bagong biling gamit. Yan ang inantabayanan ni Christina Tole.
Congratulations sa inyo lahat. You are blessed with a good working environment provided by our God Almighty. So to God be the glory. God is good to all of us.
Ito ang naging pahayag ng Chief of Staff ng Philippine Army na si Major General Potenciano Camba sa pagbisita nito sa 9th ID nitong nakaraang araw ng Huwebes, Nobyembre 23. Personal na tiningnan ng opisyal ang kahandaan ng Emergency Response Company sa pagtugon sa kalamidad, lalo pat ang Rehiyong Bicol umano ang madalas tamaan ng mga bagyo. Maliban dito, tinungo niya rin ang Supporter Farm ng 9th Service Support Battalion sa inisyatibo ng unit para sa food security. Kaugnay nito, pinuri rin ng general ang kalidad ng mga kagamitan ng unit hindi lamang sa disaster response, kundi maging sa pangkalatang operasyon ng Spear Division.
So congratulations at meron kayong mga bagong kagamitan. At malaki ang inaasahan, expectation ng ating mga kababayan dito sa Bicol Region na makapag-responde kayo ng maayos, meron kayong kagamitan pag kinakailangan.
Pinasalamatan niya rin ang buong Spear Troopers sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin at hinikayat ang patuloy na pagsilbi ng buong puso sa bayan. Ang mga kagamitang ito ay sumasalamin sa pagiging maagap ng mga sundalo at laging handa sa pagtiyak ng seguridad at kaligtasan ng mga mamamayan sa anumang sakuna. Kapayapaan para sa lahat, Christina Toles, Spear News.
Kaalaman sa tamang pagninegosyo itinuro sa mga former rebels sa Camarines Sur, habang mga dating taga-suporta ng CTG nagsama-sama para itakwil ang teroristang grupo sa Albay. Yan ang ating alamin kay Victor Bandivas Jr.
Nabuksan ang bagong oportunidad para sa mga former rebels matapos pangunahan ng Department of Trade and Industry ang pagbibigay kaalaman sa pamamagitan ng Entrepreneurship Seminar at Consumer Education na isinagawa sa himpilan ng 81st Infantry Battalion nitong nakaraang Nobyembre 17. Maliban sa mga former rebels, kasama ring naturuan ng DTI ang kanilang mga pamilya sa kung paano magsimula at magpalago ng negosyo. Sa nasabing programa ay inisa-isa ng ahensya ang kakayahan o hilig ng bawat FRs na siyang magiging nilang batayan sa pag-umpisa ng kanilang hanap buhay.
Ang DTI Camarines Sur Provincial Office is very thankful to the 81st Infantry Battalion sa pag-imbita sa office namin para makapag-assist sa mga FRs natin from Bicol, particularly dito sa area ng Ragay. Ang pinaka-intention po actually ng DTI is first para ma-capacitate yung mga FRs natin sa pagpasok nila sa pagninegosyo. So, actually earlier today na tinuruan po sila na kung paano ang pag-develop ng kanilang negosyo and kung paano ang pag-register ng in case na pumasok sila sa negosyo.
Samantala, nagsama-sama naman ang mga dating taga-suporta ng Communist Terrorist Group sa isinagawang presentation of former CTG supporters sa lalawigan ng Albay. Sa gitna ng programa ay sabay-sabay din nilang itinakwil ang CTG at nanumpa ng kanilang suporta at katapatan sa pamahalaan.
Kapayapaan para sa lahat. Victor Bandibas Jr., Spear News.
Sa ibang balita ating alamin, bakit nga ba may sariling pamilihan ang mga sundalo?
Trivia ni Tito Bal.
Tito Bal, bakit po may sariling pamilya po mga sundalo?
Alam niyo ba na may sariling grocery ang mga sundalo? Ito ay ang Armed Forces of the Philippines Commissary and Exchange Service na itinatag batay sa GHQ Staff Memorandum No. 5 noong December 5, 1972 sa bisa ng Letter of Instruction No. 31 noong November 20, 1972 na ipinalabas ni President Ferdinand Marcos.
Ang AFCES po ay acronym ng Armed Forces of the Philippines Commissary and Exchange Service. So, na-establish siya noong 1972 under President Ferdinand E. Marcos. So, it is one of AFP wide support units tasked to provide moral and welfare support to AFP military and its civilian dependents.
Sa ilalim ng kautosang ito, ang otorisado lamang na makabili sa AFCES ay ang mga aktibo at retiradong miyembro ng Armed Forces of the Philippines, gayon din ang kanilang mga dependents.
Ang authorized customers po ay active military, reservists, veterans, AFP dependents, widows and orphans, tsaka yung mga ROTC under active military training.
Kasama rin dito ang mga World War II veterans, civilian employee ng Department of National Defense at AFP, kadete ng PMA, OCS, reservists on Annual Active Duty Training, CAFGU, Basic ROTC Cadets on Active Training at Advanced ROTC. Sa nasabing pamilihan, makikita ang ilang mga basic commodities na kailangan ng mga sundalo na tax subsidized ang mga presyo.
Ma'am, ano ang tulong ng APSES sa inyo? Malaki ang
Opo, kasi malaki po ang tulong kasi ano po, mas mababa po kasi dito kasi wala pong tax. Compared po sa labas ng ano, mga tindahan.
Mas mahal talaga. Ma'am Joy, bilang isang tropa, ano ang tulong sa iyo ng APSES?
Malaking bagay kasi nakakatipid, nakakatipid talaga. Mas mababa ang presyo dito kaysa sa labas.
So, ganun talaga, mababa talaga ang presyo. Sa kabila nito, alam natin hindi matatawaran ng anumang halaga ang bigat na pinapasang responsibilidad ng mga sundalo. Ngunit kapalit nito'y pribilehiyo na sila rin ay naaalala at kinikilala sa kanilang mga sakripisyo. At yan ang ating munting kaalaman mula dito sa APSES. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang! Para sa mga susunod pang dagdag kaalaman, itanong mo lang kay Tito Bal. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag na Tito Bal, What Now?
At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banania, Spear News.
Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review.
Thank you for your support by watching this video.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.